I'm calling. Yeah, maybe I'm selfish. I want you to myself, I can't help it. All my, yeah, maybe I'm selfish. You're my ladies and I can't.
Good afternoon po. Lalamove po, sir.
Ay, kuya.
Ayun, yun pala.
Sandali lang, kunin ko lang ah.
Sige po. Thank you po. Iyon. Andun pala si sir. Bigla-bigla ka sumusulpot dyan. Para ka namang ano, sir. Para ka engkanto. <laughs> Good afternoon, mga kosa. Ayun, time check natin, 1:51. Ando dog show na naman tayo. Nakakuha tayo ng first booking na natin. Galing dito sa Techno Hub, UP Techno Hub, papuntang SM San Lazaro, Manila, Santa Cruz. 95 lang yung rate niya. Papuntahan natin, as double book natin to. Tara, let's go, let's go. Good afternoon po, Lalamove po, sir.
Ay, kuya.
Ayun, yun pala.
Sandali lang, kunin ko lang ah.
Sige po. Thank you po. Iyon. Andun pala si sir. Bigla-bigla ka sumusulpot dyan. Para ka namang ano, sir. Para ka engkanto. <laughs>
Tapos patawagan na lang pag nasa SM San Lazaro na.
Sa may Starbucks mismo, sir, no?
Oo. Sa ground floor lang.
Sige, sir. Thank you po. Yun, may tip tayong 5 pesos. Thank you, sir. Salamin, salamin, salamin sa takdang panahon. <laughs> Nakakuha na tayo ng ano, pang double booking natin. Galing naman ng ano, UP Diliman, papunta ng Makati. Can you come as soon as possible? Oh, nag-message siya. Ah, Lalamove po. Yung dadalhin po ng Makati, ma'am.
Aba. Ito kuya. Tapos yung nilagay ko na number dun kuya, yun na lang po yung pakitawagan. Pero i-monitor ko pa naman.
47.
Basta wag lang abutin ng 5 talaga.
Sige po.
Okay po, thank you po.
Thank you po.
Balik kuya, pagdating mo na lang doon, tawagan mo na lang po. Tapos
Sarap ng simoy ng hangin dahil sa damo. Tsaka sa mga puno. Hello po, Lalamove po, ma'am.
Ah, sige po.
Ay, sir pala, sorry. Nandito po sa Starbucks mismo.
Starbucks ka, sir? Starbucks ka?
Apo, apo.
Nandiyan ka na?
Apo.
Okay, sir. Pababa na po.
Thank you po.
Okay na, sir. Maraming salamat, sir. Okay, good. Drop off na natin. Yun, tapos na yung first drop off natin. Samahan nyo naman ako, ano, mga kosa, papunta Makati naman. Mga kosa, may nakuha tayong pan double booking ulit. Pagbaba natin dito sa Manila, pag drop off natin ng SM San Lazaro. Makati rin to, going to Makati. Thank you, Lord. Pangatlong booking na agad. Punta na natin. Let's go. Ah, dalawa po.
Paipit na lang.
Thank you po. Ito po yung isa, ma'am.
Okay, wala. Okay, thank you.
Thank you po. Ayun, may tip tayo kay ma'am. 11 pesos. Thank you po.
Sa Old City Bank daw to, sir.
Old City Bank.
Tama? Ayan.
Kirong ko lang, sir. Doon na yung payment, sir.
Ah, payment?
Ah, dito na.
Ah, ako na magbayad.
Okay na to, sir.
Okay na.
Thank you po.
Paingat na lang po, huwag mataob pagkain po.
Thank you. Ay, yung ano po, ma'am. Thank you po. Mga kosa, panibagong booking na naman. Puta, hindi na umuulan. Oops. Galing dito sa QC, papuntang Makati. Ah, kunin natin, guys. Let's go. Sir, Lalamove po. Dadalhin po ng Makati.
Kanino yun?
Noel po yung nag-book eh.
Ah, Noel. Teka lang po.
Thank you po.
Kayong ano pa rin, kayong 400.
400. Tingnan ko lang po.
Bigyan kita ng 520.
100.
526.
Okay po. Thank you po.
Okay.
Ayun. Abunot na natin lahat ng ano, resources natin. Ito naman tayo Malate, guys. Nakakuha na ako ng booking. Tara.
Lalamove pa ako.
Daulong pala. Ito po. Okay na po. Thank you po. Evening po, ma'am. Lalamove po, ma'am. Iwan daw po dito sa guard.
Ha?
Unit 2713 po. Ito po. Kay ma'am. 2713 daw po.
Iiwanan?
Opo, iwan daw po. Okay na po dito. Saan po? Thank you po. Po. Nandito, saan po kayo banda, sir? Nandito po ako sa may Yamaha.
Sige po, ito po, pababa na po.
Okay po, thank you po. Bale 67 po. Picturean ko lang po. Okay na po. Thank you po. Magandang gabi mga kosa. Tapos na din natin yung deliver natin. Ano tayo? Almost 900 pesos. So yun na nga mga kosa. Dito ko natatapusin yung vlog ko. So kung hindi ka pa nakasubscribe sa akin channel, hit mo na yung mukha mo. Baka naman. Thank you. God bless.
I look at you and it's easy to see. You are that someone I've been trying to meet.